Ano nga ba ang mangyayari kung ikaw ay malapit na magretiro sa SSS ngunit meron kang hindi nababayarang SSS loan o kaya SSS calamity loan? Ano ang pwede mong gawin or option na pwede mong gawin para maiwasan ang penalty, malaking deduction sa iyong retirement claim dahil dito? So sa video ito, magsasample tayo ng isa naming empleyado na may utang kay SSS way back 2023 pa na hindi nababayaran. Yung 17,000 niyang utang ay naging 97,000 pesos dahil sa lumobong penalty at interest. So ano yung pwede niyang gawin bago siya mag-file ng retirement claim kay SSS? Yan at iba pang mga tanong ang ating sasagutin sa video ito. So sasagutin natin sa video ito ang mga tanong na mga to na pinost nyo sa aking YouTube channel. So ang sagot po dyan ay bago po tayo mag-file ng ating retirement claim ay pwede po tayong mag-apply ng SSS Loan Condonation Program. Ano nga ba itong Loan Condonation Program? With sample na din, tara panoorin natin.
So ang ating empleyado ay nag-loan sa SSS last January 30, 2003 ng 17,000 pesos. At sa kasamaang palad ay hindi nga siya nakakapagbayad, kaya umabot na ito ng 96,878 as of September 22, 2022. Pero good news, dahil may bagong circular number na nilabas si SSS at ito ang Loan Condonation Program, kung saan maaari na yung 59,988.19 na penalty ng kanyang loan ay maaaring makondone or ma-waive. At yan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Naglabas nga si SSS ng circular number 2022-0-2022 alinsunod sa Social Security Commission Resolution number 383 Series of 2022 na nilabas noong June 8, 2022. Ito yung guidelines on the Consolidated Loan Program with the Condonation of Penalty. So ano nga ba ang coverage ng programang ito? Sa programang ito ni SSS, lahat na may mga past due SSS short-term loan number loan, gaya ng mga sumusunod: salary loan including salary loan early renewal program, Calamity Loan, Emergency Loan, Restructured Loan. Pag sinabing past due, ibig sabihin nito ay meron kang unpaid obligation consisting of principal, interest, and penalties na equivalent sa more than 3 months or 3 monthly amortization. Ang programang ito ni SSS ay mag-uumpisa starting September 30, 2022. Almost every year naman, si SSS ay nagbibigay ng ganitong option sa mga hindi pa nga nakakapagbayad or merong mga unpaid or unsettled loan kay SSS. Sino-sino naman ang pwedeng mag-avail ng programang ito ni SSS? Una, lahat ng mga loan accounts na past due na sa time ng consolidated loan application. Pangalawa, hindi pa nabibigyan ng any final benefit, permanent total disability, or retirement benefit. Pangatlo, hindi na disqualified dahil sa fraud due to fraud committed against SSS. At ang pang-apat, dapat meron kang active MySSS online account. So sa consolidated loan amount, lahat ng outstanding principal and interest na member or borrower past due na ng kanyang loan ay pagsasamahin sa isang one consolidated loan. Halimbawa nito yung ating empleyado kanina, yung principal niya ay 17,000 at ang interest naman ay 19,890. So ang total na consolidated loan niya ay 34,890. Sa ilalim nga ng programang ito, lahat ng principal and interest ng member na past due na ay pagsasamahin sa isang one consolidated loan. Pagkatapos, yung unpaid penalty shall be consolidated separately and be subject to conditional condonation or posibleng hindi na bayaran kay SSS. Paalala lamang na tanging ang penalty lamang ng inyong unpaid loan ang mawi-waive or makokondone kay SSS. So sa case nga ng ating empleyado, ang mawi-waive sa kanya or makokondone ang penalty niya na amounting to 59,988.19. So kung iisipin nyo, sobrang laki na nito or sobrang laking tulong na nito employee. So may dalawang option si employee or si member. Once na na-approve na ang iyong loan application, may dalawang option na ibibigay si SSS. So una, ito ang tinatawag na one-time payment, kung saan yung full payment ng consolidated loan niya ay dapat mabayaran within 30 calendar days upon approval of the Consolidated Loan Program application. So, ibig sabihin, yung 34,890 Ay kailangan niyang mabayaran within 30 days upon the approval. So, automatic na once na yung iyong loan balance or consolidated loan amount ay nasa 5,000 pababa, ay automatic na one-time payment only. Pangalawang option naman ni SSS, ito ay tinatawag na installment plan. Ito ang option naman ay kung ang loan balance mo or ang consolidated loan amount mo ay lalagpas ng 5,000 pesos. Sa ilalim ng installment plan, pwede mag-down ng 10% sa iyong consolidated loan amount within 30 days from the receipt of notice of the approval of your consolidated loan application. However, maaari kang magbigay ng mas mataas na down payment para at least bababaan or mas mababa ang iyong magiging monthly amortization. So itong option na to ay bago kay SSS. Dati kasi hanggang 6 months lamang na dapat mong mabayaran. So ito yung magiging payment option mo doon sa remaining balance mo if ever man na pipiliin mo yung installment option. So kung meron kang utang na 5,000 to 10,000, meron kang maximum of 6 months, while 10,000 to 18,000, 12 months term. 18,000 to 36,000, 24 months term. 36,000 to 54,000, meron ka namang maximum of 36 months term. While 54,000 to 72,000 ay maximum of 48 months, while more than 72,000 ay up to 60 months or 5 years. Take note na ang miyembro ay maaaring magbayad in advance or mas maaga sa maximum term by choosing a shorter payment. Kasi nga, base sa ilalim ng installment option, magkakaroon 10% per annum na interest doon sa consolidated loan amount until such time na ma-fully paid mo ito. At magkakaroon din ng 1% per month para sa tinatawag na penalty charge pag hindi ka nakapagbayad ng iyong monthly amortization on time. Dahil nga, conditional condonation ito, sa ilalim ng one-term payment, 100% ng penalty ay makokondoned upon full payment. So yun nga yung pinakita ko kanina, almost 59,000 ang maliless ni employee or ni member doon sa na-loan niya. Under naman sa installment plan, penalty proportionate to the amount shall be condoned as follows.
Una, upon payment of the required down payment within the approved period, percentage of the down payment shall be condoned. Pangalawa naman, penalty shall be fully condoned after mo ma-fully paid yung outstanding consolidated loan mo within the approved terms and condition. So in the event na hindi mo siya nabayaran despite the fact na ikaw naman namili doon sa loan term mo, ay possible na ma-default ang iyong consolidated loan dahil sa mga sumusunod. Una, example, ang pinili mo ay one-time payment pag hindi mo nabayaran yung one-time payment sa loob ng 30 days. Or o kaya down payment if ever naman na pinili mo yung installment option. Pangalawa, non-payment of obligation equivalent to more than 6 months accumulated monthly amortization. Pangatlo naman, failure to pay in full the installment plan within the approved term. So make sure na mabayaran mo siya base sa term na na-approve sa'yo ni SSS. Kapag nabayaran mo na ang iyong total consolidated loan, maaari ka na mag-loan after 3 months from the date of full payment. Samantalang, ang mga miyembro or member na merong default consolidated loan ay ia-allow lamang ni SSS na mag-reloan or mag-avail ng new loan program after 2 years upon full payment ng kanyang defaulted consolidated loan.
Ngayong alam mo na ang tungkol sa SSS loan condonation, paano nga ba mag-file nito online? I-click lamang ang next video para sa step-by-step process.